Sabila, aloe vera. Maliban sa medicinal properties, pinaniniwalaang nag-a-absorb ng negative energy. Proteksyon laban sa espiritu at engkanto kung ilalagay sa pasukan ng bahay. Palaspas, bagamat hindi halaman, sa natural na anyo, ang blessed na palaspas ay tinuturing na malakas pangontra sa masasamang espiritu. Madalas isinasabit sa pinto or bintana. Bayabas, guava. Kilala sa paggamit sa pangsuob o ritual sa mga bahay na may nakikitang elemento. Sinasabing epektibo sa pagpapaalis ng lamang lupa at masasamang espiritu. Kalamansi at duhat, pinaniniwalaang may protective energy at kayang magtaboy ng masasamang espiritu kapag itinanim sa bakuran. Lagundi. Bukod sa gamot sa ubo, ginagamit din sa spiritual cleansing at pangontra sa kulam at masamang espiritu.